Ikaduhang dawi. Nautang nga makuha ni. Init kayong udto na to mga amigo. Ikaduhang subay na nato ni mga amigo. Padong dadto isa ka kuha. Padong balik mao pa pud ni bira nato. Sa ikaduhang balik. Inita eh. Maak ang kainit. Ang number day dani mga amigo. Numero 8 mga amigo. Number 8 na buya. Oh, migo 8. Pangalawang hila. Anang Garcia mga amigo. Kita-kita ba? Kita ba sa kamera? Ang Garcia Hernandez. Bohol. Nasa likuran yung hangin mga amigo. Tanaw ko na ang ilaw mga amigo. Ilaw. Wala man sa unang kawil. Pabitay ra mga amigo kay bulahan mo atras. 300 ditso. Taas taas bira pwedeng ikarga. Na taas bira ikarga. Oh, mas ikaduhang kawil. Kadapit ni. Init. Mas ikatulong kawil mga amigo. Tanaw ko na ang dalupapa. Yes. Ay, salamat. Oops, dalawa pala mga amigo. Oops. Lumaban ang nasa ilalim. Dalawa. Kaata-ata mga amigo. Hindi kita mga amigo.
Oh, ata. Dalawang piraso. Oh, kita. Di tanaw ang dagat, mga amigo. Sa ilalim. Dahil marami ang tinta. Kaya kailangan linisan. Ito, kita ko na, mga amigo. Yung isang dalawa pa, nasa pinakahuling kawil. Kaunti lang naghawak. Ay, tusok. Thank you, Lord. Nakuha ang dalawang piraso. Di baling magkatinta-tinta, mga amigo. Ang importante, makuha ang dalawa. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord, ng marami sa biyaya. Ah, yan lang naghawak, mga amigo. Dulong dulo, pinakadulo na ka galamay. Ito yung dalawa, mga amigo. Maraming salamat sa Panginoon at nakuha natin yung dalawa. Ito. Yan. Agay, agay. Dumikit pa sa kamay, mga amigo. Yan. Ito, dalawang piraso, mga amigo, sa pangalawang hila. Maraming, maraming salamat sa Panginoon sa walang sawa. At yun lang, mga amigo. Thank you for watching. Salamat!